Mga loves, nandito kami sa likod ng Titay's. Titignan natin. Wow, ang daming tao mga lalabs. May dagat. Ay, nagkakatuwa ng mga tao. May mangingisda at nag-aayos ng kanilang panty. Simpleng buhay, masaya. Mga, mga kamahal-mahal ng mga tao dito, mga loves. At ngayon naman, paalis na rin kami dito. Sumilip nga lang kami doon sa tabi ng dagat. At pupuntahan namin kung saan yung masarap na lechon. Sa tabing kalsada lang yun mga lalabs. Pero doon kami kakain ng tanghalian. Tara, samahan nyo kami.
Hi guys, nandito kami ngayon sa Liloan, Cebu. Kakain kami ng lechon guys. Dito lang kami sa may mga tabi-tabi. Kasi one time papunta kami ng dagat, dito kami bumili ng lechon. Alam nyo guys, nasarapan kami. So gusto namin subukan kumain dito lang sa daplin-daplin sa mga tabi-tabi. Ang daming tao guys. Ayan, mga disisakyan din. Ayan, tignan natin guys ha.
Charity man ang mo ang dala. Oh, sobra na? Oh, salamat.
Ha? Wala nang belly. Walang belly.
At heto na nga mga lalabs, alam nyo na, basta lechon Cebu, kahit pa hindi belya, alam ko na yan, malinamnam at malasa kahit ang laman niya, nanonood ang timplado nila sa loob ng karne. Yum, yum, yum! So, ayan na nga at nakaupo na yung aking dalawang anak na babae mga lalabs at nagpipiga sila ng kalamansi.
Habang ako naman, pinakikita ko muna sa inyo ang paligid kung saan kami kumakain. At yung sasakyan isan, ayun, doon nakaparating sa may gawin na yan. Matao dito. Ayan na nga, may puso mga lalabs. At ayan, kinukurot na nila yung lechon. Alam niyo ba, nagbibideo ako dyan. Pero ang isip ko, tumatakbo. Makakakain kaya ako mabuti nito. Kunti-kunti lang ibibigay ng aking mga anak. Alam niyo naman, bawal sa akin yan mga lalabs. Sige, picture muna ako ng sandali. Videohan ko sila, bahala ka dyan. Pero kung minsan, dumudukot-dukot ako. Pero ang totoo, binilhan din naman nila ako dyan ng isda. <laughs> Kawawang Inday Marizze, hindi nakakain ng mabuti ng lechon kasi dalawang tigre. Hay, salamat naman. Okay lang yun.
Hi nako mga loves, tapos na kami kumain. Ang sarap ng lechon. After how many months na yon? Nakatikim na ulit ako ng lechon mga loves kasi bawal nga. Ngayon, sulit naman yung aming pinuntahan mga loves. Mura yung lechon. Magkano isang kilo doon?
Seven hundred sixty.
seven hundred sixty yung nabayaran namin, eight hundred eight.
Eight.
Sulit na sulit. Nagtubig lang, hindi kami uminom ng soft drinks. Tapos lechon isang kilo. Tapos yung puso, tigda dalawa lang kami ng puso na nakain.
Nine.
Puro kasi maka-diet. Hindi na ubos yung lechon dahil kontrolado na kasi yung kain. Murang-mura na yun guys doon sa, dito sa Liloan. Tabing kalsada lang yun mga loves ha. Sinubukan namin kumain. Ha? Ang sarap doon. Ngayon, pupunta naman kami sa, yan ang titingnan natin.
Tagay, tagak, tagaktak.
Tagaktak daw yung klase ng pag, ano na yon, papasalubong nila doon sa Iligan ni Tony at ni Isan. Papunta sila ng Iligan City. Kung saan doon yung bahay nila ni Isan. So guys, halika, samahan nyo kami kung saan pa ba kami pupunta. Advice lang guys nga pala. Kung gusto nyo kumain pa talaga na yung malutong talaga yung balat doon ng lechon, punta kayo ng maas maaga. Ngayon kasi alas onse na. So hindi na crispy yung inabutan namin. At saka hindi sila nagpuputol ng, nagtatadtad ng lechon basta hindi pa nauubos yung nandoon sa display nila. Alas otso na umaga, nag-i-start na silang mag-display doon. Malinis naman yung lugar at saka tabing kalsada may mga puno kaya malamig. Sulit na sulit guys. Subukan ninyo doon sa Liloan City bago dumating yung simbahan ng Liloan. So, yun na nga.
Ayan na nga mga lalabs, at tatapos na rin ang aming lakad. So, dito kami sa Titay's guys. Ito kanina pa to. Pero thank you so much sa inyong lahat guys. Hanggang sa muli, I love you all.